Dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte sasabak sa twenty twenty-five senatorial elections kapag na-impeach si Vice President Sara Duterte. Magbabalita si Mean Corvera.
Ini-anunsyo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na babalik siya sa politika at tatakbo siya sa pagkasenador o vice-presidente. Ayon sa dating Pangulo, mapipilitan siyang gawin ito kapag napatalsik ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte dahil sa umuugong na impeachment. Para kay Senador Ronald De La Rosa, na isa sa mga kaalyado ni Duterte sa Senado, walang masama kung babalik sa politika ang dating Pangulo. Susuportahan niya ang anumang desisyon nito, lalo na ang pagtakbo sa Senado sa twenty twenty-five. Para sa senador, mas maraming maiaalok ang dating Pangulo sa taong bayan bilang mambabatas. Sa mahuling survey para sa mga posibleng kandidato sa pagkasenador sa twenty twenty-five, isa ang pangalan ng dating Pangulo sa lumulutang at posibleng pumasok sa Magic twelve. Mean Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.